Guys, may share nga pala ko sa inyo ngayon. Ngayon ko lang to naranasan at ngayon ko lang to nalaman. Sa edad kong 34 years old, ngayon ko lang nalaman kung sino sa kanila ang matatanda na at mga bata pa. Madali lang pala sila matukoy. Ngayon ko lang nalaman nung pumunta ako sa CR. At natutuwa ako at nalaman ko na. Kaya isang malaking karangalan bilang isang tao na malaman ko ito at malaman nating lahat. Kaya kung nagustuhan mo ang video ito, i-share mo. Ngayon, sasabihin ko na sa inyo kung ano yung nakita ko at ano yung nalaman ko, kung paano ko nalaman yung matatanda na sa kanila, buda yung mga bata pa. Nakita ko yung lamok. Malalaman pala natin pag matanda ng isang lamok, pag mahina na silang lumipad. Yung hindi na kasing bilis ng mga dumadapo sa atin na pag nakita nyong dumadapo, siyempre, tatapikin nyo. Pang! Yun. Di mo na tamaan, di ba, kasi mabilis. Yun ang mga bababata pa. Ngayon ko nalaman na matanda na yung lamok kasi mabagal na lumipad. Nakita ko kasi yung ano niya eh, yung paglipad niya, ganun na lang, mahina na. Nakita ko, gumanon sa akin. Ah, nakita ko, nakabitin yung senior citizen ID niya.